Hi, good morning! Eto at isinasampay ko na itong mga nilabhan kong damit ng batang makulit. Mga damit lang muna ni Bien ang mga nilabhan ko ngayon. Halos nasa marumi na ang mga sando na isinusuot niya na pang araw-araw. Dahil sobrang init ngayon, araw-araw preskong damit ang pinapasuot ko kay Bien. Kaya lahat ng mga sando at shorts niya ay gamit na gamit ng batang makulit. Pati na nga itong mga lampin niya ay gamit na gamit ko sa kanya. At dahil pawisin din si Bien, lagi kong nilalagyan ng sapin ang likod niya. Sino ba namang di pagpapawisan sa panahon ngayon? Eh konting galaw mo lang ay tagaktak na ang pawis mo. Pati na nga rin ako ay naglalagay ng sapin sa likod dahil pawisin din ang nanay. Okay, tapos na ako sa pagsasampay. Dito naman ako magliligpit sa may sofa. Kung nagiging patungan ng mga gamit ang dining table at damitan, syempre walang ligtas itong sofa. Nagiging patungan din ng mga gamit. Ay naku. Anyway, kinahaponan na ito at magpapainit ako ng tubig at nang makapagkape. Kapalyan-palyan kape, ne? Nagpabili kasi ako ng cheese pandesal kila Ate Yen at ang sarap i-partner sa kape nun. Kinagabihan na yan at nakapaghapunan na kami at itong mag-ama ko na magkakampi sa lahat ng bagay ay nagkukulitan. Uy, may pa-Jollibee.
Wow!
Oops, it's a prank. Mga mangga pala ang laman nito.
Yummy!
Naku, parang narinig ko lang ang batang makulit. Hinatid nga pala ito ni Koyang Soy Soy. Thank you, Koy. At galing pa daw ito ng Zambales. Pahihinugin pa raw ito ng konti dahil yung iba green pa. Pero ang bango ng amoy, fresh na fresh.
Wow!
Thank you so much ulit sa mga mangga, Koyang James at Ate She. At may batang makulit na tuwang-tuwa na naman. Okay, hanggang dyan na lang muna. Bye!